Ano na?
Haunted.
Haunted. Sino haunted? Good morning mga ka-Berks at welcome sa part 2 ng ating Baguio vlog. Ngayon, bukod sa naging kilala ito bilang summer capital, ang Baguio City ay kilala rin sa mga horrific stories dahil nga naging garrison nito during World War II ng mga Japanese Army. So ngayon, pupuntahan natin ang mga nakakatakot na horrific sites na ito to discover their stories and their histories behind it. So ngayon, andito tayo na sa Diplomat Hotel. Itinayo ito from 1913 to 1915 para gawin itong rest house ng mga Dominikanong pare at madre.
Binili ito ni Antonio Magbanua noong 1972 at ginawang Diplomat Hotel Incorporated. Ngunit noong 1984, malaki ang pagkakautang nito sa Development Bank of the Philippines at itinurn over na lang sa Malacanang Management. Dahil nga doon, tuluyan na siyang naabandona at noong July 16, 1990, tuluyan na ngang nasira dahil sa earthquake.
Sarado na eh. Sarado na. Sinara na nila.
Sinarado na nila. Siyempre na ano yung mga ghost stories dito. Kaya sa labas muna kami iikot talaga. Labas lang ang pwede naming ikutan.
Saan yung hagdan? Hanapin natin.
Nakakatakot ba?
Sinarado na yung hagdan, nilagyan ng gate. Nilock.
Bawal na kasi umakyat kasi may mga ano daw.
Tago.
Tago. Nakakaba dito. Ayun na. Kaya baka daw ako dun. <laughs>
Ba't ka kinabahan?
Hindi. Hindi sa multo.
Sa gwardiya. <laughs>
Oo. <laughs>
Bawal na kasi talaga pumasok dito eh.
Kapal ang mukha natin.
<laughs> Nakapasok tayo. Pero hanggang first floor lang kasi sarado na talaga lahat.
Oo. Kaya, kinaya lang natin yung makakaya natin.
Buti nakapagtago tayo, no?
Oo. Eh, muntik ka na nga makita eh.
Hindi nga yung may motor nga na dumaan, di ba?
Oo. Yeah.
Tara na.
Tara na.
Bawal na, hanggang first floor lang tayo. Ay, ito na pala. Nandito tayo ngayon sa Teacher's Camp. Itinayo ito noong April 6, 1908 para sa mga sinaunang sundalong guro o mas kilala sa tinatawag na Thomasites. Ngunit noong World War II mula 1942 hanggang 1945 ay nagsilbi itong ospital para sa mga Hapon. Kaya marami daw, tapos nung time daw na alam ng mga Hapon na patalo na sila ay pinagpapatay nila yung mga lahat ng mga nandito na mga sundalong Pilipino. Even yung mga nurse, pinatay daw nila. Kaya marami daw mga ligaw na kaluluwa dito.
Ah, kaya pala.
You know, gwapo. Oh. Pogi oh. Ikaw yata yung na-resurrect na Hapon eh.
Ito, wow.
<laughs> Mahilig ka pa sa ramen.
Eh, ano naman?
Mahilig ka sa Japanese food.
Japanese food lang ba? Lahat ng food alam ko naman gusto ko ah.
Ano ba? <laughs>
Mamaya naman ano Greek food naman kakainin natin ah.
Ito yung kanilang track and field. Dito kami sa pinakamataas para mas mahangin. Yan. Sinubukan namin pumasok dun sa guardhouse. Kaso sabi ng guard hindi pa daw siya open for public. Okay lang naman, understood naman kasi di naman din namin gagamitin yung track and field, eh. Magpapapicture lang sana. Sayang, sarado yung museum.
8:01 p.m.
So guys, andito tayo na yun sa Laperal Mansion na itinayo noong 1920s nila Don Roberto and Doña Victoria Laperal.
Ngunit noong World War II ay naging garrison daw ito ng mga Hapon at sabi yung mga kwarto daw ay ginawang rape house.
Rape house.
Dito daw ni-rape yung mga babae. Pero luckily naman, nung na-conquer to or ginawang garrison ng mga Hapon is wala na, dahil nga rest house lang nila ito, ay wala yung pamilya Laperal nung nangyari yung pag-conquer dito. Or nung ginawang garrison to, buti na lang wala yung pamilya dito.
Yung occupation. Ah, buti naman.
Yun.
Yun, nakakatakot naman yun. Nakakatakot naman yun. Ginawang rape house naman yun before na-occupy ng mga Japanese to. Good thing lang nangyari yun. Nakakatakot naman yun guys ha.
Oh, nakikita daw yung
Nakikita daw?
Oo, nakakita yan.
tinuturo, baka magalit.
Hindi. Yung dispensa. Hindi naman gumagalaw yan.
Anong parang hingin dispensa?
Yung hindi dispensa kasi hindi kayo paalam sa may-ari.
Ha?
Sorry.
Pasensya na po, nakikistorbo lang muna kami.
Ano?
Kasi pag ganitong oras na medyo
Anong ginagawa nila? Anong ginagawa nila?
Ay, pasensya na po kung naistorbo yung tulog nyo. Sige po.
Anong ginagawa nila?
nakatayo lang. Ayun, oh, tignan mo yung padlock gumagalaw. Oh.
Hala, ba't kayo tumatakbo? <laughs>
Sige.
Ah, andyan ba?
Ano yon? They're still continuing their routine. They're still continuing their routine kahit ano.
Oo.
Ilan sila ngayon na?
Hindi, yung babae na nandyan, ito.
Sabi daw, yung may babae daw dyan na palagi daw na. Meron daw babae nakikita palagi sa pangatlong bahagdan na babae.
Oo, pero ngayon hindi sa may veranda.
Veranda.
Ito, pasilyo.
Nahihimatay ako.
Ayan ang pasilyo. Pag umakyat ka, hindi, sa may owner, babae, matanda.
Ano siya? Victim ba siya? Ano siya? May third eye daw siya.
Dahil wala yung babaeng
Wala yung sumunod sa atin, nang galing doon.
yung sumalubong sa atin.
Wala.
Sino yun?
Sinasabi ko nga kay Aldi.
Before kasi meron, nagpunta kami dito ng New Year. So since nakakakita nga sila, pagdaan
New Year lang? Oh.
January 2.
namin dito, meron sumalubong sa aming babae.
Oo, January. Archie, tignan mo yung hanggang ngayon gumagalaw pa rin yung ano, oh.
Tapos after nun, siguro wala pang 5 minutes, yung kasama namin sa sasakyan, nilagnat na siya.
Oh, uy, meron daw, babe.
Gumagalaw pa rin yung padlock niya.
Sabi mo, yung kwento mo, di ba? Sabi mo, kinalmot. Sino yun? Yung kinalmot.
Mayroon yung ano, yung sa TikToker na ano, di ba nagpe-face paint.
Oo, di ba?
Ah, oo, oo.
Ay, nagpe-face paint yun. Kinuwento, nagpe-face paint niya yung kagaya ito sa likod ng ano, Laperal. Nung kinuwento daw niya, meron parang nung pag-uwi niya, may naramdaman daw siya mga kalmot daw sa likod.
Actually, yung friend namin, yan sila nakakita, dumaan lang kami dito, tapos bababa din kami. Kaya lang, on our way, nakita nila yung matanda na pasalubong sa amin. So, pinatakbo nila.
Ah.
Dalawa yon, tapos yung isa daw parang nakadungaw sa bintana. Siguro after 5 minutes, hindi pa kami nakakabalik sa hotel, yung kasama namin. Nilagnat na siya.
Ah.
Hindi nga siya sumama ngayon.
Bakit tayo napadaan dito? Wala lang.
Kasi yung kasama namin na isa, gusto niya makita kasi first time din niya dito.
<laughs>
So yun, hinantay lang namin muna sa mga Beshi Waps. Tapos si Beb, may dinownload siyang app. Ano to eh, parang ghost hunting app. O ghost searching eh, no? Nga, lakasan mo nga na volume. May nararamdaman daw.
Although hindi, wala naman, di naman accurate to. Di naman 100% accurate.
Pero baka may sinasabi. Try mo kaya lapitin.
Eh, ayoko.
Baka may sasabihin.
Ikaw na.
Ayaw mo.
Ayoko. Takot ako.
Kasama mo naman ako eh. Ay, lapitan mo. Baka may magsabi.
Ayoko, natatakot.
Ikaw yata duwag eh.
Takot ako.
Oo. May sinasabi, oh, lapitan mo.
Ano sabihin?
May sasabihin yan. Pag
Ayoko. Ikaw na mauna, oh. Ikaw na mauna.
mauna, may hawak ako. Ang dami kong hawak.
Oh, ba't ako hawakan ko yan?
Nakahawak sa ano yan. Sumama ka. Oo. Oh, hawakan mo.
Oh. Same pa rin naman.
Same pa rin ba? Baka biglang may sabihin. Minsan kasi pag malakas ang spike nito, may word na iniiwan nito eh. Try mo nga lapitan ulit. Yun na.
Yan na.
Oo, ba't umatras? Ba't umatras?
Takot ako eh.
Ay, naku.
<laughs>
Di alam kung anong sasabihin ng ano.
Siyempre wala na tayong mga kasama. Umalis na yung mga beshi waps kanina. Natakot na ako.
So na yun, porket wala kang kasama, <laughs> natatakot ka na.
Pero in fairness, enjoy sila kasama.
Oo. Kailangan kasi itong reading na to, kailangan ano, lahat ng bars ng sa baba. Ano na, lahat naka full spectrum. Naka full yan. Kasi may sasabihin yan eh.
Ayun o, mataas na dito pa lang.
Ano, nag-spike pa. Ay,
Ano yung form?
form.
Ano yung sabihin ng form?
What is form? What is form you do? Yan ang di natin alam. Kaya huwag mo tanong sa akin. Tanong yung isang multo.
<laughs>
Hindi sila nagsalita eh. Lumalala. Parang ano.
House.
House.
Ano?
Nasa bahay kayo. Kausap ko yung mga multo eh. Form. Form house. So sana yun. Yung pa lang yung mga words na nakalagay. Form house. Meaning ba nun? Ibig sabihin ba nun, magbubuo kami ng bahay? Natin. Bubuo po ba kami ng bahay?
Ba't ka nag-iingay? Baka magalit sila.
Pasensya na, pasensya na. Ito naman to. Tinatanong ko nga sila. Ayun nga yung point nito eh. Baka ibig sabihin na may sinasabi sila na merong clues. Kaya nag-iiwan sila ng clues. Ano?
Haunted.
Haunted. Sinong haunted? Kami?
<laughs> Gag.
Kailangan lang namin ng tulong ninyo.
Para saan?
Wala lang, gabay.
Tara na, Ber.
Ha?
Tara na kaya.
Tara na ba? Di mo na ba kaya? Natakot ka nung may salitang haunted.
Wait lang, wait lang. Eh, ano? Malakas ang reading. Ano kaya ang sinasabi nila? Galaw ng galaw, babe. Baka hindi nakukuha yung sinasabi nila eh.
Tara na, babe. Sumasakit na ulo ko. Good evening. Nandito na tayo ngayon sa aming hotel room. And we had a chance to meet new friends. Yung mga yun kanina, yung mga beshi wops kanina. Mga vlogger din pala sila. And we had a chance to exchange channels, diba?
Ah.
Tapos yung mga ano kanina, diba, may mga
Ano, dalawang couples.
dalawang couples lang ba? Parang tatlo?
Dalawang couples yun.
Ah, dalawa lang.
Oo, dalawa sila.
Ayun, dalawang couples. And yun nga, nakigamit sila ng ring light. <laughs>
Ay, gamit eh, para magpa-picture sila doon.
Pero sumakit talaga yung ulo ko, guys.
Malakas nung impact sa'yo nung pagbisita natin doon, no? Okay. Pagka moment nung ano na kami, lumalayo, palayo na kami. Doon na yung may kirot, parang may sumusunod sa amin. Kaya pasyalan na kami ano eh, dumadaan sa mga ibang ano, pasyalan, sa mga night market, bago para magpapag lang.
Pagpag.
Eh, parang hindi diretso uwi. Sakit talaga ng ulo namin nun eh. So that's it guys, that is it for our Baguio vlog. So medyo malungkot na yun si Bebe Ann kasi masakit pa rin ulo niya. So Huwag niyo kakalimutan na manatiling manood sa aming mga future videos namin. So don't forget to like, comment, share, and subscribe. At i-turn on mo lang ang notification bell para lagi kang updated. So, thank you guys.
Sabi nila talaga, beb, lahat daw yung na-experience ko daw ngayon.
Ay, na.
Yun daw yung palaging na-experience lahat ng mga pumupunta sa Laperal. Na masakit yung ulo, gano'n.
Kasi nga yung ano, yung mga nakasama natin Meshi Waps, yung ito nila na ano, yung same experience, nilagnat yung kasama nila.
Same experience din daw. Mm.
So, just a reminder lang na pagpunta nyo ng Laperal, lagi kayo mag-iingat.
Mm. Pero wala naman sa diplomat tayong naramdaman, no?
So, wala rin tayo masyadong naramdaman din dun eh. Oo, mahangin lang.
Mm.
So, that's it guys. That is it for our vlog. So, as always, mag-ingat kayo palagi. Thank you guys so much and we will see you.
On the next vlog.
Ingat kayo guys.
<laughs>